Sa video na ito, tatalakayin natin ang top 10 na pagkain na nakakatulong sa pagtunaw ng belly fat. Ang channel natin na ito ay tumatalakay tungkol sa iba't ibang topics na related sa top 10 list. Perfect ito para sa mga mahilig sa fun facts, trending topics, at mga informative content. Kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating videos. Ready ka na ba ka 10? At kung ready ka na, simulan na natin. Narito ang top 10 na pagkain na nakakatulong sa pagtunaw ng belly fat. 1. Avocado. Bakit mayaman sa healthy fats, monounsaturated fats, na nakakatulong sa metabolism? Binabawasan ang cravings at pinapabuti ang insulin sensitivity. Ang healthy fats nito ay tumutulong sa katawan na gamitin ang taba bilang energy, imbes na iimbak ito sa tiyan. 2. Green tea. May catechins at caffeine na nagpapabilis ng fat burning. Pinapalakas ang thermogenesis o init sa katawan na nagbabaga ng calories. Pinapabilis ang metabolismo at tumutulong sa fat oxidation, lalo na sa tiyan. 3. Greek yogurt. Bakit mayaman sa protina at probiotics? Pinapababa ang appetite at pinapabuti ang digestion. Ang protina ay nakakatulong sa pagpapanatili ng lean muscle, habang ang probiotics ay nilalabanan ang bloating. 4. Eggs. High in protein, low in calories. Pinapababa ang gana kumain at nagbibigay ng sustained energy. Tumutulong sa muscle building habang binabawas ang taba sa katawan. 5. Chili peppers, sili. May capsaicin na nagpapabilis ng metabolism. Pinapataas ang body temperature na nagtutulak sa katawan na magsunog ng fat. Thermogenic effect na tumutulong sa fat burning. 6. Oats, oatmeal. Bakit mayaman sa fiber, lalo na sa soluble fiber? Pinapabagal ang digestion, kaya mas matagal kang busog. Pinapababa ang insulin levels, kaya mas kaunti ang fat na naiimbak sa tiyan. 7. Berries, blueberries, strawberries, etc. Rich in antioxidants at low in sugar. Pinipigilan ang inflammation at tinutulungan ang fat metabolism. Ang antioxidants ay tumutulong sa pag-alis ng toxins at belly fat retention. 8. Salmon. May omega-3 fatty acids na tumutulong sa fat loss. Pinapabuti ang insulin sensitivity at pinapababa ang inflammation. Tumutulong sa pag-convert ng fat sa energy sa halip na maimbak. 9. Apple cider vinegar. May acetic acid na tumutulong sa fat loss. Pinapababa ang blood sugar levels at gana sa pagkain. Pinipigilan ang fat storage at pinapabuti ang digestion. 10. Leafy greens, spinach, kale, etc. Mababa sa calories, mataas sa fiber at nutrients. Pinapabusog ka agad at pinapabilis ang fat burning process. Pinapababa ang overall calorie intake at tinutulungan ang liver sa fat metabolism.
Ang pagkakaroon ng flat at malusog na tiyan ay hindi nangangailangan ng gutom o matinding pagdadayet, kailangan lamang ng tamang kaalaman sa mga pagkain na tunay na nakakatulong sa fat burning. Sa pamamagitan ng pagsama sa iyong araw-araw na pagkain ng mga natural at masustansyang pagkain gaya ng avocado, green tea, salmon, at oats, maaari mong simulan ang pagbabago mula sa loob palabas. Tandaan, walang instant na resulta, pero sa tuloy-tuloy na tamang pagkain, ehersisyo, at disiplina, posible mong makamit ang katawan at kalusugang minimithi mo. Kumain ng wasto, kumilos ng tama, at piliin ang mga pagkain na tunay na nagbibigay ng benepisyo sa iyong kalusugan. Ang iyong pangarap na healthy at belly fat-free na katawan ay nagsisimula sa bawat kagat ng tamang pagkain.
Salamat po sa lahat ng nag-avail at gustong mag-avail din ng ating digital products. Nasa description na ang link para may direct kayo sa ating digital store. Maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa katulad nating small na content creator. Diyos na mabalos, mga ka-top 10. Thank you for watching. See you again in my next video. God bless po sa ating lahat.